Halos ₱3 ang nadagdag sa presyo ng produktong petrolyo ngayong araw. Kaya naman ang mga tsuper umaaray, lalo't hanggang 300 pesos ang mawawala sa kanilang kita kada araw dahil dito. Nasa frontline ng balitang yan, si Gerard de la Peña.
Patuloy po ang pagtaas
Sa gasolinahang ito sa Quezon City, nagkilos protesta ang grupong PISTON kaninang umaga. Panawagan nila, aksyonan ang masyado ng mataas na presyo ng produktong petrolyo.
Paano sasapat ang kararampot na kinikita ng ating mga driver?
Nakadagdag pa sa gastusin ng mga tsuper at motorista ang big time oil price hike na epektibo na ngayong araw. Halos ₱3 ang itinaas sa kada litro ng diesel, gasolina at kerosene. Kaya ngayon, naglalaro na sa 51 pesos hanggang 87 pesos kada litro ang presyo ng gasolina. Ang diesel naman, nasa 49 pesos hanggang 72 pesos per liter. Kaya nasa 80 pesos kada araw ang nawawala sa kita ng mga tsuper na bumabiyahe na maikling ruta. Pero si Joey, na bumabiyahe sa rutang Novaliches Blumentritt, 300 piso kada araw ang lugi dahil sa petrolyo.
Siguro makakapag-uwi na lang ako sa ganitong araw, ganitong tumaas na naman ang diesel. Sa mga 500 na lang pinakamalaki dyan. Kulang na kulang talaga sa pamilya.
Sa kabila nito, tiniyak ng Transport Group na Pasang Mazda na hindi sila hihirit ng taas pasahe sa ngayon. Kung ang Liga ng Transportasyon at Operators ng Pilipinas o LTOP naman ang tatanungin, mukhang kailangan na talagang magtaas pasahe. At kung mamamahagi man ng subsidiya, dapat daw ay ibigay ito sa mga jeep na nasa maayos na kondisyon. Sa ngayon, nagsimula ng mamigay ng ayuda ang LTFRB sa mga operator. Nakatanggap na raw ng 10,000 pesos na load sa kanilang ATM card ang ilang miyembro ng Pasang Mazda. Walang nakabimbing fare hike petition ng mga transport group at wala rin silang balak na maghain ng panibagong petisyon. Pero sana raw ay pag-isipan ng pamahalaan ng pagtatanggal ng buwis sa langis para hindi na maipasa sa taong bayan ang pasakit ng tumataas na presyo ng langis sa world market. Nagbabalita mula sa frontline, Gerard de la Peña, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.